What's up guys? Good morning. Yan oh. May order pala sa atin ng two trio na P K B M Glitter Eye, short body. Binalot ko na pala kanina, hindi ko na binidyo. And makita natin yung ating mga isda. Let's go. Ito na pala yung ipapaship natin sa barko. Yan o, sa pascrap natin ito dadalhin. Shoutout sa Jeremy Gamba, yan o, taga Masbate City. Salamat. Pag-order mo ng two three ng P K B M, may free biskang one trio na marble. Mga available natin. Mga Yamabuki, ano. Mga Yamabuki natin. Mga P K B M, ano. Available natin. Bala ko mag-reset kasi ngayon ng mga balloon molly. Gusto kong ma-auto lahat. Balloon molly natin. Ano, magre-reset tayo. Mag-reset tayo sa zero. Back to zero tayo. Ito na pala, update tayo dito sa ating aquarium na nung isang video natin. Labo pa yan. Pero ngayon yan, oh. Linaw na, linagyan ko ng beta. Isang Dumbo ear na beta. Yan oh, sobrang linaw. Yamabuki and Gold Dust. Baka want nyo mag-order, magre-reset tayo ng mga balloon mollies. Yan oh. E B M, mga breeder. Hindi makita. Ano? Mga jumbo na yan. Yan dito yung uh, ay lumabas na nandun ata nagtatago. Mga P K B M natin. Baka matipuhan nyo, P M na lang kayo. Mga pry tayo dito. Ano? Ay, Oscar lang natin titira dito. Papalaki natin to. Dito wala na rin to laman. Mga P K B M natin. Baka matipuhan nyo yan, oh. P M na lang kayo. Magbaback to zero tayo kasi. Purple Dragon. Papa-out natin tong lahat dito ng balloon mollies. Bala ko kasi mag back to zero ngayon. Magre-reset tayo. Mga balloon mollies natin. Baka may naghahanap dyan, oh, wholesale. sixty pieces, three K na lang. Lahat yung glitter eye. Mga juby size yan, oh. sixty pieces, three K na lang. Ano. Ito pa mga male natin na P K B M.
Baka gusto nyo yung sixty pieces natin na P K B M dito, bigay ko na lang sa inyo ng three K. Yan o. Mga sixty pieces natin yan dyan. Kasi mag back to zero tayo dito sa ating palaisdaan. Mag-quit muna tayo ng madali. Ayan, babalik din tayo. Kuha lang tayo ng mga bagong stock na balloon mollies. Quality. Yan o. Papaubos muna natin itong mga stock natin dito. Kaya bibigay na lang natin ng hindi kamahalan. three K mo, gawin natin sixty pieces na P K B M na glitter eye, mga juby. Yan o. Parats na lang natin kasi magkukwit tayo sa ating pagbabalon mollies. Magre-reset tayo. Ano? Ito baka magustuhan nyo, tag one fifty na lang. No? Tag one fifty na lang yan. Ito, ito rin, mga tag one fifty na rin to. Yan o. Hmm. Bigay ko na rin sa'yo itong tag two hundred lang each.